Oh, Elisea, wag mo. Yan, yan. Tira eh. Ah, bakit yan? Ulo.
Umangatin! Umangatin!
Yan ah. Angati. Bakit? <laughs> Dol, mukha mo, Dol. Aba, ito pala, apat piraso. Dito sa mother, tatlo, aba. Sampung piraso din kami. Oh. Kanino ito? Sa'yo ito? Ah, ito yung kay Kim Kim. Ano yan? Dorado yan, dorado? Pating-patingi ko. Ha? Klaruhan ang pating mo ha? Bawal ang pating dito, ha? Pagalitan tayo sa B P A R. Magalit ang taga B P A R ito. Ito si Kapising, nanghuli ng pating.
Dorado.
Bawal yan.
Malaki mo, malaki mo. Ano na mo?
Ha, dorado, kalaki. Ayun mga kabising. Wag mong ah, wag mong luwagan. Laki ng dorado mga kabising oh.
Gago yan. Hoy, masama yung ano mo! Tanda mo na! Wala mo na, dahil mo alam.
Abang nakain tong isa, ano ulam mo? Dapat tingin.
Buraw.
Aba, buraw. Yan, masarap.
Sa umaga doon, sarap pala ko, dali. Ay, yamarok na. Ma'am, susiyete doon.
Oo, oh, oh. May video yan, basta ikaw.
Susi ko ba? Huwag mo muna.
May siya.
Huwag mo na ka, nag-susi ba?
Yan, nandorado mga kabising, kalaki oh. Laki ng dorado. Oh, maya, maya. Yan, yan. Oh, Elisea, wag mo. Yan, yan. Tira eh. Ah, bakit yan? Ulo.
Umangatin! Umangatin! Dali sa akin ba? Dali, dali.
Ayan, yan, yan, yan. Yung tama-tama lang mo ano yung ulo, yan. Pabor. Sa ulo, Gansoy. Huwag sa tiyan. Yan ah. Angati. Bakit? <laughs> Dol, ang mukha mo, Dol. <laughs> Dol. Yung mukha mo, Dol.
Let's ay yung ice pick mo.
Dol, yung mukha mo ba? <laughs>
Di ba? Yung pahinga ko lang pala ha. Yun lang. Doon tayo nagkatalo.
Mga kabising, kailangan siyang tusukin yung ulo eh para ano, hindi siya maggalaw-galaw. Siyempre pag galaw siya ng galaw dito sa taas, masira yung kanyang kulay, eh di, hindi na siya mabinta. Kaya kailangan naming gawin yan. Kasi yung iba kasi mga viewers natin ay nagtataka bakit pinapalo, inaano pa yung mga isda. Ganun talaga yan. Eh, hindi na namin maibenta yung isda pag masira na ito sa ibabaw. Galaw ng galaw. Masira na yung kanyang balat.
Siksik lang.
Aba, da, lunok yung buwan.
Hindi na malagot.
Dorado. Abante na naman. Pa, uy, ikot pala pa. Ikot sa kabila. Reba, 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 reba. Abante na naman kami, abante. Ano kap? Okay lang? Okay lang, kap. Okay lang. Yan mga bisyo, nagbibigay ng weather sa radyo. Yan. Meron din yung radyo maliit. Ito yung aming frequency. Yan yung number ng uh, frequency ng taga Quezon. Taga sa amin. Yan, yung frequency ng Quezon Province. Dinahican. Si North Star ang nagwe-weather mga kabising. Ah, meron na naman. Aba, galing doon sa baba, nagkain. Uma umabot na dito sa taas, umakyat na. Kain pa rin, oh. Pero malapit na maubos. Ayan, yan naman talaga. Kain lang ng kain hanggat maraming pagkain. Pag wala ng pagkain, di tigil sa pagkain. Pero hanggat may kinakain, kain lang kayo ng kain. Ayun na, Dorado. Uy! Dol, yung mukha mo, Dol! Dol! <laughs> Dol! Dol, yung mukha mo! <laughs> Galaw ng galaw yung ano. Dorado.
Huwag ka masalita eh.
Apa.
Dorado, eh, nawarak na Richie. Ah. Mati, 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 mati. Bante! Abante na naman. Ay, Kap, okay lang, okay ka lang dyan, Kap. Ha? Ayos pala. May segunda kapitan pala ako dito. Oh, okay na. Alis na.
Doon niya huli Kim, doon ako, doon niya huli Kim.
Nasa lamarang mo, Kim? Nandito na. Pasok, pasok, pasok. Mga lamarang, tatlong piraso pala sa kabila, oh. Sa'yo, Mel, ilang piraso, Mel? Apat. Mga lamarang nga. Aba, ito pala, apat piraso. Apat piraso. At saka dito sa kabila, tatlong piraso. Pitong piraso din. Dede, dito sa mother, tatlo. Aba! Sampung piraso din kami. Oh, uh, kinta bo. Ha? Kanino ito? Sa'yo ito? Ah, ito yung kay Kim Kim. Ah, ito pala.
Kwarta pa, lagay ng ilo.
Dito pala eh. Tatlong piraso kay Kim Kim. Tatlong piraso din ito sa kanya. Ah!
Ayan.
Ayan, tapos ay sa kabila, apat. Ano to, lagyan ng banyera.
Oo.
Banyera, banyera. Kuya, banyera sa kabila.
Pag-auto kaya ayaw mo si Kilos.
Banyera sa kabila.
Huwag na naman sa iyo.
Bulong-bulong, maliliit mga tuna na nangain ngayon. Banyera, nasa oblong pala. Ay, nandiyan pala ang oblong. Dito, dito, lalay dito, lalay.
Ano yung tao yung lumaron to? Hindi na pa yung walang ilo. Wala na yun.
Pasa mo mong.
Dahil may malamarang mabuya na to. Ha? Ha? Ah, vice grip din gamitin mo. Nandun, vice grip. Nandun, vice grip sa may kambyada. Overflow pala yan, overflow. Ano, ano, tanggalin mo yung karburador. Pasa, pasa, lamarang. Oh, lalaki lamarang.
Grabe re. Basta-basta yung ulit ba?
Ilang piraso, ilang piraso sa'yo, Dol?
Wala.
Ah. Baliktad ang kwan, ulo. Yun.
Lalaki naman ito.
Lalaki talaga ang malamarang ngayon.
Lalaki yan.
Paano malaman lalaki babae? Ha? <laughs> Pa- Paano malaman?
Lalaki yan.
Bakit sinasabi ninyo lalaki babae? Okay, wag nang wag nang plastikan. Diretso na, diretso na. Yung babaw na yung plastic. Hindi man na ano. Hindi man magalaw. Kilo pa konti, kilo.
Hello pa, hello, hello. Puro kilo, duro.
Yeah. Para preska talaga siya. Hilo, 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 hilo.
Ano, ano mo?
Dol, kita ang point mo, Dol. <laughs>
Kita ang iyong kuya ko. Barkada.
Ha? Ano yun?